Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pabor nga ba sa atin ang mga nangyayari? Kung ano to at sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay naloloka sa mga pangyayaring nagaganap dito sa Miss Universe. Syempre hindi naman natin masisisi kung sino ba ang mali, kung sino ba ang tama. Lahat sila dyan ay may mali. So kasi umeeksena sila ng bonggang-bongga, ayun. So hindi sila nagkakaintindihan sa mga eksena nila, kaya ayan. So dumarating sila sa ganyan. So yun yung nakikita kong dahilan. Hindi sila nagmi-meet halfway sa mga gusto nilang mangyari. Kaya lalong gumugulo ang sitwasyon. So si Mister Nawat naman syempre, ang kanya lang, ang purpose niya ay ayusin ang mga bagay-bagay na nakikita niya na dapat ganito na yung ginagawa. So hindi naman nakikipag-coordinate coordinate yung kabilang kampo. So medyo nahihirapan talaga sila sa sitwasyon. So may nagtatanong sa akin, sa mga nangyayari ba dito sa Miss Universe, ay tama ba na makita natin ang Miss Universe na may ganitong ingay o ganitong issue? Sabi ng ganon ni Arpen kahapon, good or bad, that is a publicity. Pero syempre, Miss Universe to, as long as possible, na dapat nakikitaan natin sila ng maayos na ibinibigay sa atin na pageant, oho, na laban o kompetisyon ng mga girls. Kasi, ang iniisip ko kasi dito, uh, dapat walang mga eksenang ganito, hindi dapat kagulo, hindi <laughs> dapat uh, may mga issue, yung mga ganon. Kasi, ayan eh, ganun yung nangyayari. Alam niyo, sa totoo lang, dati nung bata ako, mas na-excite ako pag sinabing Miss Universe. Ay nako, gustong gusto ko yan kasi gusto kong manood. Oo, gusto kong manood. Gusto ko na tumutok doon sa ano, sa sa Miss Universe na. Kasi Miss Universe na nga, di ba? Pero ngayon, iba eh. Iba yung Miss Universe ngayon eh. Medyo parang, ano ba talaga ang nangyayari? <laughs> Bakit ganito na? So, ngayon, medyo naaalarma din ako kasi parang, sa totoo lang, aminin natin o hindi, talagang magulo na ang Miss Universe ngayon. Parang hindi na nila alam kung saan ang direction nila. So, yun. Sa madaling salita, pabaksak. O, di ba? Ay, nako Lord. Ako ang isa lang sa mga hinihiling ko, sana bumalik to kala Paula Shugart, yung kung sino yung nagpapatakbo noon na alam mo yun na maayos kahit si Donald Trump ay busy, pero nabibigay sa atin yung bonggang-bonggang talagang, alam mo yun, event ng Miss Universe. At inaabangan talaga natin siya every year. Yung pinapakita sa atin ng Miss Universe ay wow, ang ganda. Pero ngayon kasi parang wala akong linaw. Lalo pang gumulo. Akala ko ngayon nga magiging maayos na eh. Kasi andyan dyan si Mister Nawat, medyo mabibigyan na tayo ng magandang production. Tapos naniniwala ako na yung mga activity nila ay plakado. Tapos ayun, ganun yung nangyari, <laughs> di ba? So, I hope na bukas wala ng eksena. So, I wish na sana maging okay sila lahat, no? So, sabing ganon, may nagtanong dito. Sabi niya, matutuloy pa ba ang Miss Universe? May chance ba itong hindi matuloy, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan ay, I think matutuloy naman kasi parang ilang araw na rin lang naman eh. Kumbaga parang na, na, naka, ano sila, eh, nakaraos na sila doon sa tatlong araw eh. So papunta na tayo doon sa day four. Day four ba? Kasi number one, uh, nung a dos, a tres, a cuatro. O, di ba? Day three pa lang. So, twenty-one days. So, meron pa silang mga ilan days. So, so ako para sa akin, um, medyo siguro naguguluhan lang sila kung paano nila sisimulan to. Kaya parang ganyan yung nangyayari. But naniniwala ako na tuloy pa din ang Miss Universe at naniniwala ako na na magiging bongga pa rin ang Miss Universe ngayong taon na to. At naniniwala ako na hindi naman nila pwedeng iurong yan kasi nandiyan dyan na yung mga girls. Tapos konting-konting oras na lang ay magsisimula na talaga yung pinakamatinding bakbakan, konting panahon na lang. Eh bakit pa sila atras? Eh nandyan na, nasimulan na. So ituloy-tuloy na lang nila, di ba? So, sa susunod na taon, siguro, ang gusto ko mangyari, ayusin na lang nila. Kung ano yung mga mistake nila this year, ay sana naman hindi na maulit. Kung ano yung kulang noon, ay sana naman hindi maulit. Kumbaga parang sana magtuloy-tuloy sila na maging maayos after ng Miss Universe, di ba? So, Ayan, pagplanuhan kasi wala nga nakikita na na ano, na maganda. So, ano ba naman yung ibalik nyo na lang kasi yung mga dating tao na, na ano, dapat nyong pagtrabahuhin dyan, na dating gumagalaw dyan sa Miss Universe. And then, try nyo pa rin yung ganyan na maging maayos talaga. Mm-hmm. So, yon. And then, kamusta naman ang mga involved dito? So, tingin mo ba, Mama Sam, ay makaka-ariba pa sila ng bonggang-bongga? To be honest, sa mga nangyayari ngayon sa Thailand, so hindi ko alam kung ano mangyayari kay Vina, kay Miss Thailand, kung si Miss Thailand ba ay may chance pa bang manalo. Parang tingin ko after ng mga nangyayari ngayon, parang medyo malinaw sa akin na unti-unti na lumalabo ang pagkapanalo kasi dahil doon sa organization. So, sa politika side, di ba? So, parang gustuhin man nila manalo si, parang ang goal ay manalo si Thailand since na hinaharangan nila, parang malabo na sa sitwasyon na yon, di ba? Kasi, paano yon? Eh, mainit yung ulo nila <laughs> sa isa't isa. So, sa ngayon, parang feeling ko medyo uh, hindi sumasang-ayon ang destiny dito. Aha. Pagdating naman kay Mexico, ano ba, mananalo ba si Mexico? Parang feeling ko hindi din. <laughs> So, ganun siya kaingay. Pinakita na ni Mexico kanina kung ano yung ugali na meron siya na hindi siya po pwede talagang makontrol. So, ibig sabihin, hindi siya pwede maging Miss Universe. <laughs> So, ganon. Hindi naman. Depende. So, parang sa ngayon ang nakikita ko, malabo silang dalawa na maging Miss Universe. Tapos ang ending silang dalawa pala ang last to standing, no? So, joke. Pero sa mga nangyayari ngayon, parang feeling ko, sumasan-ayon ang destiny kay Ahtisa. Bakit ko naman nasasabi? Kasi kung sakaling ayaw ni Raul ipanalo si Thailand at ayaw ni Mister Nawat ipanalo si Mexico, so papabor sila kay Ahtisa. And bakit ko nasasabi yon? Kasi ngayon mas nakikita ko mas malinaw na mas maganda ang laban ni Ahtisa para sa Team Asia. Mm-hmm. So parang feeling ko napanatili niyang malakas yung kanyang posisyon sa position number one. And then, plus nandoon ako sa part na tama lang yung galawan na pinapakita niya. Wala siyang opinion sa mga nangyayari kasi hindi niya kailangan magbigay ng opinion. And then, plus nandoon ako sa part na natutuwa ako kasi parang ang chill lang niya. Yung kumbaga parang she keeps smiling lang. And then, nakafocus lang siya sa ano bang hinihintay ko dito, ano bang galawan ang Kailangan kong gawin. So, parang feeling ko okay yung, yung ginagawa ngayon ni Ahtisa na more nare-relax siya, di ba? So, good job. Good job tayo dyan. At parang feeling ko mas malaki pa ngayon lalo yung chance ng Pilipinas na makuha ang corona ng Miss Universe sa sitwasyon na nangyayari. So, pero syempre hindi ko nahahanga din na sana bukas may eksena uli hanggang sa dumating na sila sa finish line. Ako hindi ko nahahanga din yun eh. Parang mas gusto ko lang na parang mas maayos na at para makagalaw na talaga yung mga candidates. Sino ba yung parang mas bongga ang magiging galawan. Sa ngayon, wala tayong nakikitang magandang sistema, pero nandoon ako na uma- umaasa ako na sana magiging pulido na yung lahat ng bagay at maging okay na yung lahat sa sitwasyon, di ba? So, laban Philippines. Oh, so, yon. Doon naman sa mga nagrereklamo kay Ahtisa na, nako yung damit ni Ahtisa. Guys, huwag niyo masyadong intindihin. Diyos ko, magsasayang lang siya ng magandang-magandang styling niya dyan. Tapos ngayon, nakikita din niya, nag-aaway-away lang sila. Sayang naman yung outfitan. <laughs> Hindi nga natuloy kanina yung ano, yung sashing ceremony. Pero ito daw ay matutuloy yata bukas, oh, yung sashing ceremony nila. So, wish all the best para sa mga candidates. And then, nandoon ako na nakikita mo na kung sino yung mga nag-a-attitude, sino yung mga ano, yung mga ume-eksena, di ba? Unti-unti eh, talagang ang destiny na nagsasabi. And then, umaasa ako na sana ipagdasal natin yung safety ni Ahtisa at yung manahimik lang yung sitwasyon niya hanggang sa dumating na yung matinding laban. At ayun, o, di ba? So sa ngayon, nakikita ko na malinaw kay Ahtisa ngayon ang destiny, <laughs> o, di ba? So yun, so ang saya lang ng feeling, ang saya ng feeling ko para kay Ahtisa kasi kalmado lang yung galawan niya at nakikita natin na nai-enjoy niya lang yung sitwasyon kahit kanina na parang nai-stress siya sa sitwasyon doon sa loob ng, ng meeting nila, pero nandoon lang sa part na nakikita natin na pinag-iigihan lalo ni Ahtisa yung galawan niya dito sa sa Miss Grand and as uh, sa Miss Universe. And then maganda lang yung vibes niya, nandoon lang siya, kalmado lang, at nakikita ko na mas lalo siyang lumalakas ngayon. Oho, unti-unti ngayon na parang lumilinaw yung destiny, na parang ang papunta ang destiny kay Ahtisa Manalo, di ba? So, tiwala, ayun yung kailangan natin gawin. Tiwala kay Ahtisa at ipagdasal. At nandoon ako sa part na laban ng Pilipinas talaga. Suportahan natin sa mga kailangan nating ibigay na suporta para sa kanyang laban dito sa Miss Universe. At Magtiwala tayo sa proseso niya. So, yon. So, sa ngayon, nakikita ko na, uy, nako, baka Philippines pang manalo dito ha. <laughs> So, yon, hindi imposible, di ba? Kasi, sa mga sitwasyon ngayon, parang feeling ko, sige, punta tayo kay Philippines, tahimik ang buhay, <laughs> charot. So, yon. So, good luck, di ba? Good luck sa atin lahat. Good luck sa sitwasyon at good luck, syempre, sa ating pambato na sana ay makaariba pa ng bonggang-bongga lalo at gabayan ng Diyos sa itaas na lahat ng galawan niya ay sana, di ba, na magbunga ng tama. Oho. I-wish lang natin talaga sa laban ni Ahtisa na bigyan talaga siya ng magandang sitwasyon para mailaban niya pa ang bansa natin ng bonggang-bongga. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo, mas lumalapit na nga ba ang corona kay Ahtisa dahil sa mga nangyayari ngayon between Thailand and Mexico? So, baka siya na nga kaya ang makakuha ng corona? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganun, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.